Na tayo. Luluto tayo ng ano, hapunan uli. Kunti lang to. Ulam eh. Naantok na ako ah. Kunti lang daw eh. Huwag daw ubusin. Oh. Restricted ako sa ano, eh, Facebook ah. Ba't di ubusin kung konti lang to eh. Kunti lang to eh. You guys. Kunti lang to. La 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 la. So, lagyan ko yung sili eh. O ano? Sibuyas. Walang sibuyas ah. Inubos ata yung sibuyas ni Mamot dito ah. Sibuyas. Saan na? Mm, titigilan. Mm, kayo nagluto. Ay, ito. Walang sibuyas. Ano ba yan? Walang sibuyas. Wait lang guys. Wala pa tayo. Hello, good evening. Luto tayo ng ulam, dinner. Adobong manok. Wait lang ha. Hindi na kaya.
Wala akong ano? Sibuyas. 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 Sayang ano ah. Ano ba to? Ay, ano ba to ah? Ano ba to? Ano ba to ah? Ano ba to? Walang sibuyas. Si Pay na ano to? Oh, walang sibuyas. Inubos mo sibuyas. Inubos mo sibuyas, mamot. Lubos ah. Ako, si mamot. Ano ano dito? Walang sibuyas. Bayan? Walang sibuyas. Bayan? Ano ba itong uh, ano, adobo na to? Walang sibuyas man lang. Ay, nako. Inubos eh. Laki ng sibuyas, inubos. Ano si mamot? Mm-hmm. Yan na. Mag-aano tayo eh. Ah, la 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 la. La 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 la. Ubos-ubos kasi. Ano, ano sibuyas. Bale na. Mm-hmm.
Mantika, inuubos. Ayan. Ano, kamantika, mantika. Ah. Ano kung ano gagawin din eh. Mantika. Hello guys! Hello! Six ano. Just Missus Bahid, uh, Shean Court, Sarban. Hello, anong niluto mo? Mag-adobo tayo ng manok. Luto tayo adobong manok. Kunti lang kasi dadalawa lang kami kakain eh. Saka may adobo pa ako dito tanghali. Ah, dadagdagan ko na lang. Yan. May kanin na tayo eh. Uh-huh. Mahirap mag ano dito eh. Mag ano, magsindi. Nahirapan din ako eh. Yan. Ito yung kanin. Initin natin yung kanin. Uh-huh. Mm. Hirap. Ayan na. Du-du-du-du-du-du-du-du. Yan. Kaya natin mantika. Gigisahin muna natin eh. Yung ano. Yung gusto ko yun eh. Na inigisa muna. Yung manok. Ginigisa. Tapos lagyan sibuyas. Sa Greek. Medyo gusto ko medyo ano, medyo maanghang. Kunti lang naman ito, mga ilang piraso lang ito, ilang gayat lang ito. Siguro mga pito, pito o walo. Gisa muna natin para Meron kasi ako dito, may baboy siya eh. Ano to, baboy tsaka manok. Baboy tsaka manok. Subscribe niyo ako guys para lumaki naman ang ano ko. Yung ate kasi nag-ano luto. Minsan doon ako nag-ano nagluto. Parang ano ang ano ko. Yan, sasahog na natin itong ano. Yung ka, kagabi to eh, yung ano, adobo. Adobo rin siya kagabi. Sinahog ko na para medyo madali-dali. Um, lagyan natin ng tuyo. Ito may sili nga eh. Medyo maanghang ba ng konti. Medyo kumakagat yung labi. Gusto ko yun. Mabilis lang naman to kasi ano to eh. Parang ano ba? Manok lang, di ba? Madali lang naman maluto ang manok. Kaya yan. Yan. Gusto ko nga saka ano, yung yung ano, yung sabaw na kunti lang, ano, yung lalagyan ko ng ano siya, ng kalamansi. Imbis ano, to, ano, suka, kalamansi ang inilalagay ko. Yan. Okay na yan. Hintayin na na lang yung pag lumambot. Pag lumambot na siya, okay na. Matik na yan. Something magic sarap. Yan. Tapos takpan natin. Mabilis lang naman to. Siguro mga hindi na mag-iisang oras to. Luto na to. Yan. Tapos niyan. Hello, Abner. Abner Under. Hi.
Anong ginagawa mo, Sian Court, Sir Ben? Shout out sa inyong dalawa. Please subscribe guys. Thank you. Malaking bagay na sa akin yan pag may sumisilip na subscribe sa akin. Ganon din ako guys pag may nagla-like. Pag napas na natambay. Na ano, sinusubscribe mo. Maliit lang na bagay yun. Wala namang mawawala sa atin na ano. Mag-subscribe, pindutin mo lang subscribe. Wala na yun. Okay na yun. Walang mawawala. At least nakatulong ka. Diba? Ganun lang yun sa atin. Walang haters. Kaya tayo ng, sa ano dito. Nag-aano lang tayo, nag-i-enjoy. Nagpapakasakasakali para kumita man lang ng konti. Guys. Ano, diba? Tagal na itong channel ko, mga isang taon na, ano pa lang. Mga dalawang taon na yun. Pare, ano pa rin ang subscribers ko, konti pa rin. Konti ba? Hindi ko. Konti pa rin ang ano, subscriber. Kaya kung makakasilip kayo, nandiyan kayo sa baba guys. Pa-subscribe naman please. Para ang awa nyo na tayo naman nag-aano. Nabawasan na nga kasi ano, ang iba nag nakatulong ka na sa ano mo, di ba? At least basta hindi tayo gumagawa ng kalokohan dito sa ano, sa social media. Hindi tayo nag-i-scam, di tulad ng iba na gumagawa ng kalokohan dito sa mga ano, uh, ano sila nag-i-scam, kunyari ano, tutulong pala, mayroong hinihingi. Diba? Ganun yung iba eh, guys. I-engganyohan. Minsan na sila ano na ako, na-scam na talaga ako doon. Na-scam na ako doon sa ano. Sa ano naman yun, na-scam ako doon sa yung ano. Pero dati pa yun, naka, nakaraang taon pa yun. Yung ano ba, yung nag-text na, na nanalo kayo, yung sa SIM, yun, parang kumagat ako noon eh. Load lang naman, load. Ano, ano ko. Load lang naman pinasa ko sa kanya. Pero nagpapadagdag ng ano, nagpapadagdag ng pera sa mga processing. Hindi na ako umano. Sabi ko, laki na ng pinalunan ko, di kunin mo. Ikaltas mo na lang dun sa mga gagastusin. Hindi na pwede.
Sabi ko, naisip ko mo, kalokohan ito. Hindi ito totoo. Niloloko lang ito ng tao. Kapwa. Meron din siya sa TikTok. Kunyari ano, yung guys, yung kunyari na, na, na ano ka, piso ang halaga ng, maniniwala ka ba piso dun ang halaga ng iPhone? Diba? Mapaniwala na. Maniniwala ka sa iPhone, piso lang ang presyo, tapos ano, yung delivery fee, parte magbabayad, ikaw na. Okay lang yun. three fifty. Oo. Tapos ano, pwede daw kalahati muna. Merong ano, ano din eh, sa akin. Pag na ano mo, naikwento sa akin na gano'n nga. Kwento, kumagat din siya. Kalahati ang ano niya, kalahati ang inano niya. Kasi pinapano niya, may, may, may tao ipa, i-ano mo siya, ipa-follow, simi-message mo. Pakataka-taka din guys eh, kasi yung ano, tiningnan ko nga yung ano niya. Kasi sabi niya doon sa host, ting, puntahan mo dito na account. Pero hindi nagpapakita ng mukha sa live. Kahit yung iba naman nagpapakita eh. Tapos ano, yun nga, ano nga, try mo yung pinu-, pinupuntahan mo ano, kasi admin daw yun. Pupuntahan yung tao na yun sa ano niya. Pupuntahan mo, wala man lang profile picture. Tapos naka ano, di ka maka, may message mo daw, naka ano, naka private. Kinang inang niya. Wala. Pati sa F B, nakalock. Nagagano ka, ba't ka maglalak, di ba? Wala rin ano, may ano doon, may picture. Picture na sa ano, na nasa beach na babae. Pero alam ko hindi yan yung, ang followers niya ko konti lang. Wala rin ano, walang maayos na information sa mga ano, kung legit ba na ano na account. Kaya maraming loko-loko, maraming scammer. Kaya guys, Kung ano, mag-subscribe sa akin. Wala man mawawala eh. Malay mo. Umpisa pa lang tayo eh. Uh, pag nagka, ma, ma-success tayo dito, eh. Makatulong din ako. Hindi man tayo marami matataas, hindi tayo masasamang ano, tao. Kung ano mayroon tayo yun, pinag-aano natin, mag kontento tayo kung ano tayo mayroon. Mahirap lang tayo. Trabaho lang ako guys sa ano, construction lang ako. Pero pag ano, kumikita, ito na siguro to ating ano, sa ano natin. Wait lang ha guys. Sino ba nandyan? Meron pa ba tao dyan? Isang tao. Subscribe ako guys ha. Kung sino nandyan. Para madagdagan naman yung ano ko, followers. Ay, yung ano ko, subscriber. Gusto ko yung ano, walang ano. Ano naman to? Ayan. Ininit ko lang yung kanin. Ito adobo. Yan. Ito natin. Gusto ko yung medyo tuyo-tuyo ng konti. Yan. Pahugas na tayo. Maya-maya, kain na tayo. Antok na nga kasi ako. Lasing ako eh. Lasing ako kagabi. Ang over nga eh. Hello guys! Nads Mix Vlog, hello! Luto tayo ng ano, ng <clears throat> adobo pang ulam. Subscribe nyo ko guys, please. Thank you. May ano ba kayo? May channel din. Babalikan ko kayo pag nag-ano, para patas naman tayo. Ba? Mm-mm-mm-mm. Mm-mm-mm-mm. Nag-ano ba kayo na may channel din kayo guys? Like, like, and subscribe guys, please. Para naman lumaki-laki ang ano ko.
Ay, one eight pa lang ay. Malaking ano, ma- mahirap kasi mag-ano dito ng subscribe, humakot ng subscriber. Subscribe ni YouTube. Madali kay pag famous ka talaga pag sa ano, sa F B, pag famous yun, pwede kang ano, tamo si ano, sila ano, malaki yung viewers nila eh. Sa ano ko, sa F B ko, nasa fourteen K na ako eh. Road fifteen K na rin ako. Kaya ano, uy, ba't namatay? Ah, ang sa Manila. Wala namang mawawala, pindutin mo lang guys yung ano, yung subscribe, tapos ano, notification, kasi all, para may mga bago akong video na ano. Sa, bilis, silipin mo yung ano ko, yung YouTube ako. May mga ano ko doon, no? Video ng short, ano, short video. Nakakatuwa din. Yung iba, kung, kung makatuwa kayo, kung matuwa, mga funny video lang yun. Para may medyo mataas ang views yung pag ano, short video. Pag long video, medyo hindi tinatapos eh. Kaya ano, kaya ma-, maliit ang viewers, views. Pag maiksi lang yun, natatapos, mga fifteen seconds. Tulad ng ano, sa mga TikTok. Saan ano, nag-aano rin, galing sa TikTok yung iba. Kaya doon din ako. Sayang din naman eh. Pero antok na talaga ako. Ako lang natulog. <sighs> Maaga pa. Shin, si Shin Hurt, Servant, at saka ano, Missus View, Abner. Mm-hmm. Loto mo, ay adobo nga, sabi ko. Loto. Nantok na ako. Sa ano mata ko. Pupungay na. Pero mamaya pa kakain to pag naluto kasi nanonood pa sila ng ano, ng card yung ano, tanggol. Kabuisit. Kilala mo pala si ano, Abner, kilala mo si Hurt, si Court Servan, kilala mo pala yan. Ah, wala ako. Ay, ay.
Wala pa kami trabaho sa ano, construction. Natapos namin construction. Nag-ano kami ng gig, pero yung ano, nakaraan, yung last project namin na ano ako ng grinder sa paa. Dito, sakit. Hindi ako makalakad ngayon, medyo okay-okay na. Salamat naman. Ang daming dugo, muntik na maano yung ugat ko. Ito. Yung dito sa may paa, sa may likod. Ba't ang tukol ah? Ay! Gusto ko yung ano, yung medyo walang tuyo. Tuyo ang sabaw yung pag-aadobo. Hindi ko na nilagyan ng ano, lagyan ko ng konti ng paminta. Pigil-pigilan. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, medyo ma, ano yung ano, di ba? Tingnan natin ko. Wow! Perfect! Tama na to. Ito na. Tingnan natin kung luto na talaga. Minsan kasi ano, hilaw. Pero kanina, kahit fifteen minutes, luto na yan. Diba? Yan. <clears throat> Lalagay na natin dito. Sasali na natin. May mayroon pa naman ako dun ano. Yan. Ang ano dito, masarap to, ano, lagyan ng kanin. <coughs> Yung ano, kardero, di ba? Kardero, lalagyan ng kanin. Kasi yung sabaw nandun, di ba? Sarap yun eh. Yun ang gagawin ko. Yan. Hindi naman masyado nakain paggabi. Yan. <coughs> Kasama kong kapatid ko. <coughs> Yan. <coughs> Parang sinangag siya. Yan. Haluin natin. Yan.
Sa probinsya ganito eh. Yung ano, yung sabaw na ba ng ano, adobo pinag-anuhan. Lalagyan ng kanin dito sa kawali, halo-haloin siya. Parang sinangag na siya. Ganun sa probinsya eh. Gusto ko nga ano, maanghang-anghang. Yan, pwede na tayo kumain. Okay, yan ang ganito. Okay na yan. Mamaya. Unahin muna natin yung ano, kanin. Yapasok natin. Ilagay. Ilagay. Ayan. Oo, patay na natin tsaka na. Wala, mamaya ako ng ano, ng adobo ko. Oh. Sarap niyan. Suma ano-ano. Sarap. Adobo. Na, bye-bye na guys. Thank you, thank you.